Of men in the church. Okay, so uh, finishing touches na lang ni mga kaigsunan kay halos na mention naman ni Pastor Keith ang uh, unod sa mensahe sa ato ang dugukan sa mensahe. So muhatag tag background gamay sa atong text, no? Ang uh, sulat ni Apostle Pablo sa Church of Corinth, no? O nga makita nato diri, mga kaigsunan, nga uh, dunay pagkabahin, okay? May tungod sa spiritual gifts. Kaya nagisgot man is mga gasa. Talento, gasa, mga kaigsunan, kay duha man ang gihatag sa Ginoo sa atoa. Di ka talented na kay gasa. Okay? So, matag karon og unya, mga kaigsunan, pag moingon kita og and understanding interconnected role of men in the church. Ang role diya is importante. Okay? So, ang role is mao na ang papel nato nga mga kanakan sa Ginoo, mga men or mga pastors. So, it talks about character, no? Trabaho. Okay? So, about sa unity, gifts and talent, the Apostle Paul nag-emphasize being united, being a part of action in individual churches. So, as we know nga, uh, naay mga pastors na to diri o mga men, kay mix man niya to ang crowd, apil pa gid ang mga ladies. Okay, makadungog gyapon na sila. Pero ang gitagaan yung dako kayong trabaho mao ang mga lalaki. So, Pastor Keith said na ang mga lalaki mao gid ni sila ang haligi sa pamilya, pundasyon sa iglesia ug labaw sa tanan mao ni sila ang magtrabaho gyud sulod sa iglesia. Kung uh, naay simbahan nga minas og lalaki, mao na ang mga babae mo'y uh, magtrabaho. Okay? Pero ang mga lalaki dapat mao gyud maguna sa mga buluhaton. Now, there, there is naay tulo ka mga butang atong hatagag pagtagad and uh, talking about rule, mga kaigsunan. So sa papel diya sa iglesia. So masabtan mayon gani kag understanding kana bang atong makinabuhi. Ma-apply yun. So ang laing term sa understanding is masabtan. So until such time nga di nimo masabtan, dili jud ka mag-work, di ba? So saan niyo pagtrabaho kung kasabot? So malibog kay na siya. So kinahanglan ni siya og proper understanding and application. Okay, number one, mga kaigsunan, nga rule nga atong pagabuhaton, we must have a right relationship with God. Dili ka pwede makahimo sa pag-work out sa buluhaton sa Ginoo without a relationship with God. Saon na nimo pagtrabaho ron nga wa pa man ka nahimong connected diha sa united nga spiritual aspeto sa atong Ginoo? So saon man nimo karon pagtrabaho? Unsaon man nimo pagsabot or pag interconnect? Ang connected there is talking about spiritual relationship.
Saan man yung pagka-connect sa trabaho, wala man kay burden. So dili kay kumudugay diha, mga kaigsuonan, ug we know nga ang matag usa mga luwas na ta. Amen. Amen. Gamay ra ba luwas? Amen. Amen. Karang-karang daghanay luwas. Mga kaigsuonan, dili pwede nga mamuhat ka sa buluhaton sa Ginoo without a proper relationship with God. Dili gina magsilbi, mga kaigsuonan, tungod kay ang imong kaalam imo-imo ra gina. Pero kung nakakonect ka sa spiritual aspetos tong Ginoo, sultian ta ka, mga igsoon, ma-amaze lang ka tungod kay dunay ihatag ang Ginoo nga something crazy nga ability and wisdom nga ihatag sa Ginoo nato. Matod pa sa Book of Ephesians, multiple wisdom or uh, mga diverse of wisdom. So daghan siya. Kaya ang uh, Corinthian Church, duna magoy pagbalik nila sa pagtulunan nga dili maayo. Nagatuo sila sa laing espiritu. Mga na si Pastor Paul, iya yung gihimong example ang lawas. Di ba? Ang lawas naa siya connected relationship. Ngano man kay kung wala, wala na. Diabetic ang lawas. Matunok ka, di na nakabati ang umuhang la, ubang mga partes lawas. Ang among mga tissues wala na function. Ay mga nerve wala na function. So mahimong dead church ang usa ka iglesia without the cooperation of men. Kaya ang men man gyud ang pinakadako kayo papel sa iglesia. We are a different churches nga naa karon dinhi og nahibalo ko nga naa moy mga mga trabaho sama niini. Og ingon ang pulong sa Dios sa bersikulo siyete ug otso, atras ko kay ang kining chapter twelve, mga igsunan, mo ni tibuok chapter nga gisgutan ni Apostol Paul, puro kini talent iyang gisgutan og mga gifts, mga gasa. Okay? Kung basahon, mga kaigsunan. Verse seven ug verse eight ningon diri sa Bisaya nga Bible. Apan ngadto sa matag usa ginahatag ang ala, ang alamag sa espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Karon, unsaon nato, unsaon paghatag sa Ginoo kaalam without a proper relationship? Wala kay relasyon sa Ginoo. Dili maka-rebuild ang Ginoo sa multiple wisdom kay naa man tay daghang talent, diverse talent ni mga igsoon kana dinhi nga nasulat. Kay yung kag kamot lahi na nga talent, pag yung mata lahi, baba, ilong, dalunggan, tiil, tiyan. Tanan nga part sa lawas lahi-lahi na siya og trabaho. And that is work. Trabaho na siya. Kung sa English pa, work. Mga kaigsuonan, tanawa. Versikulo otso. Ngadto sa usa ka gihatag nga pulong sa kaalam pinagi sa espiritu ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kahibalo sumala ra sa sumala sa maura nga espiritu.
Ang espiritu sa Dios ug ang atong Ginoo sa ra gyud. Dili daghan. Pero sometimes lain-lain tag espiritu, no, that is nag-refer sa ato ang mga personalities. Yes, we know nga lain-lain tag mga upbringing and characters nga diin asa ta ni dako, asa ta na mold sa spiritual nga aspeto sa nagkalain nga churches. Kung unsay batasan sa pastor mo sa batasan sa mga men. Di ba? Kung luoran ninyo pastor, ang mas may posibilidad nga ang inyong mga men luoran sa ta. Kung bright inyong pastor, may posibilidad nga mga men bright. Pero kung hinaros sa kamunggay inyong pastor, hinaros sa sa kamunggay kaalam sa mga men. Ah, nara siya, mga igsoon. Pero pasalamat ta kay matod pa sa atong lecture, ang mga talento wa na magisgot tong bright o dili. Ang importante, we are functioning, mga igsoon.
Amen.
Kay bisan pa og bright ka nya naglipatid-patid nakaglata diha, magyapon na useless magyapon na imong kahibalo. Useless ra magyapon na imong kaalam kay wala ka nag-apply, wala ka nag-disseminate, wala ka nagtudlo ug labas tanan wala nimo gihatag ang talento kay ining talento ug abilidad, mga kaigsuonan, ginatunol-tunol ra man ni. Og ayaw paghuna-huna nga kana imong talento gasa mulasting na sa imong kinabuhi kay dili man tang permanente. Ang leadership is nag-evolve na siya. Di ba? May posibilidad nga wa na si Pastor Kit, wa na si Pastor Luni, pero naa na po yung mga bagong tubo nga mupuli nga mahimong leader. Something. So maabot. Murag sakit lang pamalandungon mga igsoon kay murag hinay-hinay naman tagpatay ini. <laughs>